Oh, grabe, ang lakas. Lakas ng ulan. Tapos yung hangin guys, narinig niyo yung hangin, sobrang lakas. Please subscribe Caridad Official T V. So ayan, ang lakas ng ulan guys. Thank you Lord kasi hindi dito umuulan guys. Ngayon lang talaga umulan siya ng malakas. O ayan oh. Narinig nyo guys, sobrang lakas ng ulan. Ay, Diyos ko. Ingat tayong lahat guys. Lakas ng ulan. Tapos naglaba pa naman ako ng kurtina. Leather curtain yan guys. Tiniming pa talaga, kababanlaw ko lang. Pero happy kasi ano, umulan na kasi yung mga ano dahon pag tuyo hindi nakatikim ng tubig, nagsilaglagan yung mga dahon. So thank you Lord. Sana hindi gaano kalakas Lord. Oh, grabe, ang lakas. So ngayon pa lang siya umulan guys. Ito yung aking halaman. Natuyo siya kahapon. Hello, thank you kasi umano. Sobrang init kasi guys, kaya natuyo yung mga halaman ko. Kahit dinidiligan ko siya. Ayan. Thank you guys. Lakas ng ulan. So, hindi ko na lang ano yung lakas ng ulan. So, ayan. Oh, grabe.